Hello guys, Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hello dito sa Saudi Arabia. Hello mga chingos, annyeonghaseyo, 잘 지내세요? <laughs> Ayun, medyo nano nga tayo ngayon, no? So na-miss ko yung mag-aral ng Korean, pero this time nandito tayo ngayon sa Saudi. So uh, medyo tiyaga-tiyagain muna natin ang buhay natin dito. So this time guys, papasok na naman ako and panggabi po ang duty ko ngayon. And sa mga susunod pang mga araw, mga buwan, kasi nga ay dun sa, sa trabaho namin ay panggabi lang po yung available na ano namin, na duty namin kasi nga school yon. So uh, sa housekeeping supervisor, uh, yun talaga ang pinaka main ano namin sa trabaho. So this time, uh, dito tayo ngayon sa Saudi Arabia, nakakamiss din um, na maranasan yung ganito. Pero syempre, uh, isa pa rin naman ang goal natin na uh, kaya tayo nandito is mag-ipon. At the same time is para maano natin yung pagkakataon. Pag dumating man ang pagkakataon na magka-employer tayo ay makauwi ako. Siyempre gusto ko rin naman ding magtrabaho sa Korea at i-pursue yung dream natin. But then, ngayon po ay uh, tiyagain natin yung kung ano ang meron tayo ngayon. Okay guys, tiyaga-tiyaga-tiyaga lang tayo. Kaya yung trabaho ngayong gabi. So medyo mahaba-haba yung oras natin. But then, um, tiyagahin lang natin. At least, meron tayong trabaho, hindi ba? Then guys, after this, eh, syempre, i-share ko rin sa inyo kung ano yung um, itsura naman pag uh, umaga dito sa Saudi Arabia. So marami ngang pasyalan dito guys, tulad ng nakikita ninyo, yung mga malls, saka yung mga pasyalan ng mga Pilipino. So ayun guys, so ingat-ingat lang and enjoy lang natin yung pagkakataon, okay?
Two thousand years later. One eternity later.
Ayun na nga guys, kakatapos lang ng halos ten hours na duty natin. So pauwi na tayo ngayon. And ayan, ang view natin ngayon ay napakaganda. And sunrise yan. And halos mag-aalas uh, siyete na po ng umaga dito sa Saudi Arabia. And good morning po sa inyong lahat. Ito naman po yung view natin kapag umaga. So yan, makikita mo at mapapansin, eh puro nga ano, mga disyerto dito, yung mga bahay ganyan, yung mga uh, ano nila, <laughs> yung mga um, paligid, eh, masanay na tayo kapag nandito tayo sa Saudi Arabia. But then, marami ring mga rules and regulation dito na talagang mahigpit. So, kailangan maging ano lang tayo, uh, maayos yung pagsunod para walang mga violations. And guys, so this time, medyo antok-antok na nga tayo. At talagang nakakapagod at nakakaantok. So bumaba lang muna kami dito at bibili kami ng tamis. Yun yung pagkain dito guys, yung para lang siyang arena. Ayan, yung makikita nyo guys yan, si Manong, uh, nag-, bumibili din siya. Um, two riyals yung isang ano, isang ano niyan, pag bumili ka, presyo niya. So ayun, tara, bili tayo. Ayun na nga guys, nakabili tayo para sa almusal natin. So yun lang naman nakakainin ko every morning. So pauwi na nga tayo. So halos isang oras din ang biyahe mula dun sa trabaho hanggang dito sa accommodation. So kung bibilangin mo nga yung oras, eh, talagang medyo mahaba-haba nga din para makapagpahinga din. So kagandahan lang naman dito eh, uh, yung accommodation namin maayos din naman, okay din naman siya. And kasama ko din naman mga Pilipino din. So ayan, napakaganda ng lugar guys kasi may mga puno-puno pa rin. Doon sa ibang lugar wala na nga eh. So ayun, uh, ano yung natin lang pagkakataon na to eh para um, maliban natin no, balang araw eh uh, mapadpad naman tayo sa ibang lugar, hindi na tayo makabalik dito sa Saudi Arabia. So ayun guys, halos uh, para, paparating na sa accommodation natin. So sobrang antok-antok na nga tayo sa oras na yan. So yun, at nagugutom na rin. So ayan, pababa na tayo sa bus. And kakatok pagka panggabi talaga. Pero mas maganda rin kasi yung ano, pakiramdam din kasi nga uh, hindi mainit. Lalo pagka tag-init, Diyos ko, ang init po dito sa Saudi Arabia. Pero ngayon magtataglamig na, so kailangan din namang magano din tayo ng mga jacket natin. No? So ayun, natapos na naman ang isang araw ng pakikibaka. Uh, <laughs> tayo alipin ng reals, syempre para sa pamilya yan. So ito yung accommodation namin guys, and uh, paano na tayo? So ayan, tara, kain tayo guys yan. Painit ko lang to and kakain na rin tayo bago tayo matulog. Ayan yan guys, ganyan po ang itsura nung binili ko na tamis, yung tinatawag nila din kubos. So tara, kain tayo guys.